So what's up mga kaagri? Sa pagmamanukan, kailangan ng sipag, tiyaga at consistency. Kailangan mo rin pag-aralan at pagplanuhan. Kailangan din ng proper management, nutrisyon at tamang linyada.
In Bukid where the gentle winds blow, among the fields where chickens roam and grow, pasture raised with care and grace, free range living in this tranquil place.
Kaya kami pagdating sa pagkain, sa Bmeg lang kami nagtitiwala. Ang aming mga layers sa sarili naming produce. Simula sa mga breeders, ang gamit namin ay Bmeg Integra. At ngayong sila ay nangingitlog na, Bmeg Essential Layer, Layer one ang pakain namin. Sa Bmeg Essential Layer one, matagal ang shelf life ng itlog, makapal ang shell, at maganda ang quality ng itlog at ng egg yolk.
Bicol's harmony beneath the sun, chill and joyful life, simple fun.
Recommended din namin na naka-free range or naka-pasture raised setup ang manukan. Less ang stress sa mga manok at masustansya ang mga napuproduce na itlog at karne.
Camarines Sur, where dreams align, integrated farming, nature's design.
Ang dahon ng Madre de Agua, mulberry at malunggay ay mainam ding alternatibong pakain sa ating mga manok. Ang mga manok na naka-free range or pasture raised chicken ay nakakapag-produce ng masustansyang itlog at karne dahil sila ay nakakakain ng mga natural na pagkain, mga damo at mga insekto.
Under skies so wide,
At ngayong breeding season, magsishare naman po tayo ng ating mga farm produce at open po tayo for reservation. Mag-P M na lamang po sa mga gusto. So, yun lamang po and happy farming!
Colors and hues, Bicol's harmony beneath the sun, chill and joyful life, simple fun.
At ayun po mga kaagri, huwag po natin kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share. Thank you for watching!
In Camarines Sur, where dreams align, integrated farming, nature's design.